Bang ang ating Panginoong Hesukristo'y nasa langit na, Diyos na kaya ang kanyang likas na kalagayan?
Ganito po ang itinuturo sa atin ng banal na kasulatan sa Awit 80 at ang talata po ay 17. Mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan, sa anak ng tao na iyong pinalakas sa iyong sarili. Ang binasa po natin ay hula patungkol sa ating Panginoong Hesukristo. Kung napansin po ninyo, may binabanggit na tao na nasa kanan ng Diyos, na ang tinutukoy ay yung anak ng tao. Ang anak ng tao tumutukoy sa Panginoong Hesukristo.
Ano katunayan, kapatid na Gerson, na ang nasa kanan ng ating Panginoon Diyos ay tao at sino yon?
Pakinggan po natin sa Kolosas po 3 at ang talatay 1. Kung kayo nga'y muling binuhay na kalakip ni Kristo, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nangasa itaas, na kinaroroonan ni Kristo, na nakaupo sa kanan ng Diyos. Talagang ang tinutukoy po kanina na tao na nasa kanan ng Diyos ay ang Panginoong Hesukristo. Ang kanyang likas na kalagayan, bagaman siya po ay nasa kanan ng Diyos, hindi po Diyos, kundi tao ayon sa Biblia.
Nga, yan ang maliwanag po na itinuturo ng banal na kasulatan. Sa ginagawa po nating pagsusuri, pinatutunayan lamang po ng ating Panginoon Kristo, totoong mula sa langit, sapagkat nagmulat ng galing siya sa ating Panginoon Diyos. Pero hindi ho ang ibig sabihin, Diyos na rin siya sa kanyang likas na kalagayan. Hindi po, itinuro po ng ating Panginoon Kristo na siya ay tao at ang pagiging tao po ng ating Panginoong Hesukristo ang siyang matibay na katunayan na hindi sa Diyos. At kahit na po ngayong nasa langit na siya, na nakaupo sa kanan ng Diyos, tao pa rin po sa kanyang likas na kalagayan.
Po. Kasi ho, sa mga Iglesia ni Cristo na ho. Meron hula sa awit.
80:17. Basahin natin. Pakinggan nyo.
Mapatong nawa ang iyong kamay.
Kakausapin kita kapatid, huwag kang magagalit, ano?
Wala.
Ito panalangin ni David. Mapatong nawa ang iyong mga kamay. Nakapatong na, hindi pa?
Hindi pa ho.
Hindi pa. Kaya salamat sa sagot mo. Ulitin natin, ha?
Mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan, sa anak ng tao na iyong pinalakas sa iyong sarili.
Sa anak. Oh, hindi si Kristo ito. Kasi si Kristo, bago pumanik sa langit, pinatungan na ng kamay. Eh ito sinasabing ito, wala naman sa langit ito eh. Pinapakahulugan lang ng Iglesia ni Kristo na nasa langit daw ito, tao. Mapatong nawa ang mga kamay mo sa tao na iyong kinakanan. Iba yung tao na kinakanan kaysa sa nakaupo sa kanan. Iba yun. Very far ang kahulugan nun. Yung kinakanan, ang ibig sabihin sa Biblia, yung anak ng tao, ikaw pinalakas mo sa iyong sarili. Kasi alam nyo, pag ginawa kitang kanan, ano, Ibig sabihin eh, pinagkakatiwalaan kita. Yan. Yun ang kahulugan yan eh. Parang idiomatic expression yan eh. Pagkakisi, yung simbolismo ng kanan, kanang kamay, karangalan yon. Pakatiwala yon yung kanang kamay. Oh, close, ano yon? Close confidante, yung kinakanan. Alam nyo, itong tinutukoy dito, hindi si Kristo, kundi si David. Siya yung anak ng taong pinalakas ng Diyos sa kanyang sarili. Siya yung kinakanan ng Diyos. Basa, pakinggan nyo.
Aking nasumpungan si David na aking lingkod. Aking pinahiran siya ng aking banal na langis, na siyang itatatag ng aking kamay.
Okay, kita mo? Siya yung pinatungan ng Diyos ng kamay. Siya ang pinahiran ng langis si David. Siya ang kinakanan ng Diyos. Hindi si Kristo. Kasi kung si Kristo ito, at sasabihin mo nasa langit, eh, ba't nasa langit na hindi pa napapatungan? Eh, samantala si Kristo bago pumanik sa langit, pinatungan na sa lupa. Eh, ba't ito naman, mapatong nawa? Hindi pa nangyayari, sabi mo. Kaya hindi pwedeng maging kay Kristo yan. Si David yan, na pinatungan ng Diyos ng kanang kamay niya, pinahiran niya ng langis para palakasin niya si David. Si Kristo hindi kailangan palakasin ng Diyos. Bakit? Malakas si Kristo. Hindi pwedeng palakasin si Kristo. Eh, si David ang kailangan ng pagpapalakas ng Diyos. Kaya papatungan ng kami para palakasin eh. Si Kristo ba kailangan palakasin? Basa, 1:24.
Ngunit sa kanila na mga tinawag, maging mga Hudyo at mga Griego, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos.
Kita mo, He is the power of God. Meron ba naman power na palalakasin pa? O baka mag-overpower naman yun, ano? Si Kristo, He is the power of God. Siya ang kapangyarihan ng Diyos. Kaya yung papatungan ng Diyos para lumakas isang taong mahina. At yun po'y si David na pinalakas ng Diyos. At hindi si Kristo na kapangyarihan ng Diyos. Kapangyarihan po ng Diyos si Kristo.